Ayan po yung mga bobo nag-aaway. Oh.
Tansya, bubuti mo.
Ayan, nag-aaway po yung mga bobo. Ah, nag-aaway. <laughs> Dito kami sa
May nakita akong post mo ay.
Ah.
Masayaw-sayaw kang ganun ay.
<laughs>
Pinakilala sa akin ni Buddy.
Ah.
Kilala mo ba to?
Ah. <laughs> Ayan po yung mga bobo. Yung isa lumalayo. Ah, dito kami sa pilahan. Ayan, dito pilahan. Ang haba ho, lagpas tulay na.
Ang birthday yung sayaw mo na yun.
<laughs> Dito yung butay dyan kay Lula. Ah. Ayan, dito yung Ruben oh, tuwan-tuwa oh.
Yung ano, yung Yung ano, si ano kamo, si
Ah. Si ano po, Efren Bata Reyes. Eto po. Sino?
Paquito Diaz.
Paquito Diaz. Oh, Paquito Diaz. Ayan ang pormahan ni Paquito. Di, Efren Bata daw yan eh.
Paquito Diaz.
<laughs> Paquito Diaz. Dito kami sa pilahan. Ayan, dami ho nakapila.
Ang dami mo ka.
Hanggang dun.
Masabi-sabi ka na.
Haba.
Ay, kasama naman sa vlog mo yun.
Sino? Sino? Ala, eh, Boy, ayun po si ano.
Lonely Boy. Si Lonely Boy.
Si Lonely Boy, tsaka si ano, Boy Wi-Fi.
Always.
Boy Wi-Fi. <laughs> Boy Wi-Fi yun eh. Ah, ano, Efren Bata ng General mo. Ah, Efren Bata Reyes. Ah, tumingin eh. <laughs> Uncle Ruben eh.